Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. Mag-unboxing naman tayo, guys. Ang vlog ko ngayon ay mag-unboxing tayo ng haul ko sa Temu. Kasi nag-order naman ako ulit, guys. At ang vlog kong ito ay mix. May dugtong naman ako na yung mga vlog ko no, na hindi ko pa na-upload. Kaya don't forget to subscribe my YouTube channel, ang Discovery Elvie Channel. At tara guys, panoorin natin ang vlog ko. Tara! Mag-unboxing tayo. Ito na yung order ko sa Temu, sa tawag dito, haul. Haul ko sa Temu. Hindi na makapigil sa pag... Charan! Nice! Mura lang to. Pwede ito kay Junpak. Ito naman kay Lisil, yung ano niya, t-shirt. Oh, nice. Parang Shein siya. Wala. Oh, maganda yung tela. Kay Lisil. Mashallah! Dalawa. Ito guys, ano, buksan natin para kita. Oh, di ba? Oh. Pwede to sa anak ko, kay Cupid. Mura lang to. May ano siya. Ito yung nag-order ako para sa bra ko. Kasi yung bra ko masikip para anuhan ko to, lagyan. Napakamura lang to, guys. Oh. Tapos ito naman yung sa bra ko. Transparent siya. Yung ano siya dito, kawo ba? Transparent. Oh, sobrang mura lang to. Ito yung blouse ko. Charan! Hala. Ewan ko kung magkasya to kasi ano ko, medium. Parang Shein din siya kasi may mga lalagyan.
Ah, cute. Ala, medium. Sana kasya sa akin. No. <laughs> Mura lang ito guys. Mga mura lang talaga. At ito yung, wow! Yung sandal ko. Medyo matibay naman.
Temu?
Oo, oo. Ah, mumurahin lang talaga siya. Pero pwede na. Oh. Hindi siya madali maano kasi parang ano siya ba, oh. Parang rubber. Pang ano lang, pang rubo-rubo. Pang partner ko ng kung may pupuntahan. Yan, suotin. Mura lang naman yan guys, hindi sa magano. Tapos, nag-order ako ulit ng, kasi ito 10 real lang. 10 real lang talaga to guys. Grabe, oh. Di ba meron na akong isa, yun, dinagdagan ko naman ng isa para dalawa yung papalit-palit ko. Total, 10 real lang naman. Oh, di ba? Oh. Oh, Lord. Large din ito. Yung isa medium. Malaki pala talaga pag large. Opo, large. Sayang. Medium talaga yung sakto. Akala ko kasi pag medium, maliit. Ito, ibigay ko na lang to sa ano ko. Yung medyo malaki. Medium pala talaga yung kasya sa akin, guys. At ito yung pang last. Ito ko yung kay, hindi to sa akin. Ito kay Lishan to, oh. Oh. Sa kanya. Parang malaki. Medium to. Love yourself. Medium to sa kanya. Yan lang, guys. Bye-bye.
2,000 years later.
Hello guys. Ngayon guys ay i-fix namin tong swimming pool. Ayan kasi ano, tinglamig na. Sunod na buwan tinglamig na kaya ayan, ipa-fold na yan sa amin. Papaligpit na. Ayan. Paligpit na yan guys. Tapos pag ano, tag-init na naman, ayan, ibalik na naman kasi doon naman yung ano, maligo-ligo yung bata. Ayan. Yan yung bahay ng employer ko. Ayan. Ito yung ground niya. Ayan. So, dito guys, sa labas. Ayan.
May mga manok dito guys. Ay, antok ako. May manok dito. Manok, manok, manok. Chicken. Chicken, chicken. Hey! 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 La. Tapos yung sa loob, oh, nag-ano na sila. Ah, matutulog na. Tutulog na ito. Maghahanap pa ng foods, no? Hmm? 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 Ano problema? Huh? Ayan, no? Nangingitlog yan. Iwan ko ngayon, maghanap tayo kung may itlog ba siya. Ayan. Yung iba, oh, nasa taas na, oh. Ayan. Oh. Ayan sila, oh. Ang daming iti. Ayan, iti-iti, oh. Iti, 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 iti. Hanap tayo, baka may itlog. Punta tayo dito, guys. Ayan yung bahay ng amo ko. Dito tayo maghanap. Hala, ba? May itlog yata dito. Ayan, guys. Nakita niyo ba yun? May itlog tatlo. Ayan, oh. May tatlong itlog dito, guys. Ayan. Oh, ayan, oh. Kunin natin yan, guys.
Wow.
May itlog pala dito. Ayan. Ayan. Nangingitlog pala siya dito, guys. Ayan, maghanap pa tayo. Baka may itlog pa sa iba. Huh? Shh. Ayan, oh, may mga pusa din doon, oh. Oh, kita nyo, guys. Yan, oh. May mga istikat doon, guys. Yan. Pero paglapitan natin yan, talagang tatakbo mga yan. Yan. Ito yung manok na matapang. Ito yung breeder, guys. Oh. Breeder yan. Matapang yan na manok, oh. Kita nyo? Tapang yan, oh. Yan, oh. May mga pusa. Sana yung pusa, oh. Paglapitan mo yan, sigurado tatakbo mga yan. Lapitan natin. Ming Ming! Ming Ming! Ming Ming! Apat yan sila. Ming Ming! <laughs> Yan sila, guys, oh. Ewan ko saan yung nanay. Ming Ming! Ming! Tcha, tcha, tcha. Ayun yung nanay, oh, lumalabas. Ming Ming!
Yan yung nanay guys, oh. Tapang yan. Paglapitan, talagang anuhin ka niyan. Yan, oh. Yan, oh. Kawawa mga yan. Bigyan natin ng food. Tara. Bigyan natin ng food. Punta tayo doon. Yan si John Pax na gano'n si John Pax, no? Oh, di ba? Ayan, oh. Na ano din niya, oh. Yan. Na ano din niya. Hala, makaanohin ako ng manok. Patay tayo dyan. Dito tayo maghanap tayo ng mga pagkain. Dito tayo, guys. May ano ko dito, may manok. Bigyan natin. Yan. Ito. Ayan, guys. Ibigay natin to sa pusa. Hawakan ko na lang. Ayan. Balik tayo doon. Dito, maano pa naman yan ng mga pusa, mga matatapang. Yan. Ano. Ming Ming! Ming! Ming Ming! Dito tayo kasi baka ano tayo eh. Yan o. Tumatakbo na sila oh. Sana, sana kayo Ming. Yan oh. Oh. May food dito oh. May food oh. Oh. May food oh. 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 Yun oh, pagkain oh. Pagkain oh. Oh. Ming, yan ang pagkain oh. Bigay ko ng pagkain oh. Oh, yan, yan oh. Diba? Oh. Kumakain na yan. Kumakain na yan. Ayan, nakakain na rin yung isa. Ayan. Diba? Ming! Ming! Ming, Ming, Ming! Yan, guys. Ito na tayo.
Ikaw, kay butang ko diyon sa silupin. Dito tayo sa kusina. Oh, kusina. Sa CR, maghuhugas. Thank you for watching. See you on my next vlog.